Napanatili po ng bagyong Dante ang lakas nito habang kumikilos pahilagang-kanluran sa huling bulletin ng PAGASA. Namata ng sentro ng bagyo sa layong eight hundred eighty kilometers uh, silangan ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot uh, sa fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot naman sa seventy kilometers per hour. Ayon kay D O S T PAGASA Weather Specialist uh, Lori De La Cruz, eh, wala itong direktang epekto sa bansa ngunit palalakasin nito ang southwest monsoon o habagat.
Ang nakikita po nating concern dahil dito kay Dante ay yung kanyang lokasyon at posisyon po ay very favorable para makapaghatak pa or makapag-enhance pa lalo ng habagat sa malaking bahagi ng ating bansa. At yung habagat po na yan, siya pong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas.
Patuloy ring binabantayan ng isang low-pressure area na nasa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Namata ng sentro nito sa katubigan bahagi ng Calayan Island, Calayan, uh, Cagayan at uh, mataas ang tsansa maging isang uh, bagyo uh, sa susunod na twenty-four oras. Kapag nabuo, tatawagin itong bagyong Emong at posible ring uh, magtaas agad ng tropical warning signal sa ilang bahagi ng Northern Luzon dahil sa lapit nito sa kalupaan ng bansa.